Resbak-BuhayTV nga po pala. Batang Sapa represent. Virus.
Freedy Beats Production.
Pag sinabi kong virus, sabihin nyo bye-bye virus, bye-bye virus. Ba, ama-ama namin, patawarin mo ako, madadagdag ang kasalanan ko. Papatulan ko mga putapeteng nagpipiling may kokote. Matalino ka pero bobo ka naman, huwag kang magpiling may laman. Deserve mo bang ikaw ay mapatulan nang masabi mo pinansin ka naman ni Resbak? Pait aray hindi mo malunok, niluto mo nga palayang ikaw ang bumili. Igisa mo na mabuti, damihan ng itlog, pero yung mga nasa sayo puro pabugok. Ang dami mapoporma, mga feeling mabangis. Para kayo mga aso, ang sakit nyo ay galis. Mga katulad nyo, di nakakatuwa. Virus nga naman nga kasi. Teka muna nga, tae ba kinain nyo? Ang babaho lang naman ng mga hinihinga. Ba't naman ganun kasi, bulok na kaluluwa nyo. Di na pwede pang dasal lang kahit mag-ama namin pa kayo. Akala mo kung sino mabait, akala mo kung sino malupit, kung sino-sino binabanggit. Sa pangalan ko lang kumakapit. Imemekos kita, tutornado ka pa, papunta sa malayo na kawala. Dito sa mundo, perwisyo ka lang, anak ka ni Kobe, hindi ka kawalan. Isisilid kita sa drum, tapos lalagyan ng gas. Papakuluan kita hanggang sa matunaw ka, para hindi ka naparisan ng ibang katulad mo. Kung susubukan nila, eh di pila na sila. Isa ka ba sa kanila? Nangihila pababa? Tanong ko lang, masaya ba ang manghila pababa? Ano sex bomb dancer lang, spaghetti pababa. Dapat kung nasa taas, huwag nyo nang binababa.